December twenty twenty-two, na-diagnose na may breast cancer ang fifty-seven years old na si Gina mula Apalit, Pampanga. Dati siyang O F W, pero wala na ring hanap buhay ngayon. Hindi na siya nakapag-asawa, kaya mag-isa niya ngayon pinoproblema kung paano bubuuin ang ten thousand na bayad sa pagpapakemotherapy na kailangan niya every three weeks.
Mahirap po. Lalo na pag ano, wala kang pamilya. Ba't po kailangan po kasi ma importante yung bigay ng Panginoon kung kaya kaya mo pang lumaban, lalaban ka para sa mga kapatid ko, pamangkin ko. Kasi may mga bata akong mga pamangkin, parang
Gastos din sa chemotherapy treatment, pero para naman sa ama na may stage four na lung cancer, ang hinihingi na tulong ni Sarah na taga Betis Guagua. ninety thousand naman ang kailangan ng ama bawat buwan.
Sobrang mahirap po. Kahit kanino na po, lumalapit na kami sa mga kapatid, pinsan, lahat-lahat na po, mga kamag-anak, nilapitan na po.
At tila bang narinig ng langit ang dasal ni Gina at Sarah dahil sa tulong at pagmamalasakit ni Governor Dennis Delta Pineda. Kabilang sila sa mga nabigyan ng tulong pinansyal at guarantee letters mula sa Kapitolyo. Si Gina ay binigyan ni Gov Delta ng tatlong libreng sesyon ng chemo, habang tumanggap naman ng thirty thousand na tulong kada buwan ang ama ni Sarah.
Po. Maraming salamat po uh, sa mga natutulungan niyo. Uh, malaking bagay na po yun sa mga mga taong nangangailangan ng tulong, lalo na sa mga ganyang mabibigat na uh, ano yung mga sakit, yung problema na hindi kayang lutasin.
Gob, uh, thank you po sa binigay na tulong sa amin. Malaking malaking tulong po ito sa amin, lalo na sa mother ko. Uh, malaking blessing po itong binigay mo sa amin.
Sa tala ng Governor's Medical Assistance Office, ang halaga ng mga tulong na naipamigay sa mahigit seventy na kaanak at pasyente na tinamaan ng iba't ibang mga sakit. Paalala ni Governor Delta sa bawat isa, tatagan ng loob at higpitan pa ang pagkapit sa may kapal para gumaling ang anumang karamdaman. Lagi rin bukas ang Governor's Medical Assistance ng Kapitolyo para kahit papaano maibsan ang alalahanin at makatulong sa medikal at pinansyal na pangangailangan ng mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.